Nga guys, binisita ko lang yung kaibigan ko na nag-aalaga din ng kambing na nakapadami ng kambing sa maliit na halaga lang guys. At ayun, may mga itatanong tayo sa kanya kung ano yung mga na-experience niya sa pag-aalaga ng kambing guys. Malawak pala ng area mo dito pre, no? Bitaw lang yung mga kambing mo. Nga guys, interview na natin yung kaibigan ko na nakapadami ng nineteen piraso na kambing na P W siya, P W D, pero yun nga na, na madiskarte kaya napadami niya yung kambing niya na gano'n. Tanungin natin kung ilang piraso yung ano, ilang piraso yung na ano mo pre na naging puhunan mo dito, yung yung inahin.
Start, starting.
Starting niya, oh.
Yung starting ko na kambing ay bali anim, limang babae din, isang lalaki.
Oh, na kambing. Hmm. At yun nga, bali anim na pirasong kambing, limang inahin niya tapos isang lalaking kambing. Sa pag-aalaga mo naman pre ng ano ng kambing, ano yung pinaka na-encounter mo na sakit na kadalasan nangyayari sa kambing mo?
Yung unang akong na-encounter, uh, unang, unang pag-alaga ng kambing, yung diarrhea, yung nagtatay-tay.
Hmm. At yun nga, yung na-encounter niya na sakit sa kambing, kada, uh, kadalasan daw yung is diarrhea. At ano yung nagiging ano mo doon pre, solusyon mo or yung pina, pinapatake mo na gamot?
Sa unang pagkukuan, yung herbal lang, katulad, katulad ng dahon ng bayabas din yung yung da, balat ng lumboy, ba, po ng mapapakla yung like yung sirisas.
Hmm. Herbal. Hmm. Basta mapapakla. Ah, okay.
Yeah.
Yun nga guys, yung napaka ano napaka madiskarte ng kaibigan ko na to kasi nga yung ina-apply niya lang sa kambing niya kapag ka nagka-diarrhea yung mga mapapakla daw like uh, lumboy, sirisas, uh, bayabas at nilalaga yung pre, laga lang.
Laga lang yung pre.
Mm, yun, naging ano na siya, herbal lang siya. Ano pa yung kadalasan nangyayari pre na ano na sa kambing mo na sakit na na-encounter mo?
Yung namamaga yung bibig, yung yung bulutong, bulutong, bulutong.
Mm. Bulutong. Uh, ano naman yung yung ginagamot mo doon pre kapag ano yun nga yung tinatawag kasi nila sakit na yun na orphan niya guys, yung nagkakahawa-hawaan yun sa kambing. Ano yung ginagamot mo doon pre na ano? Ina-apply mo na gamot?
Yun, yun nga, kahit anong gamot, sa una, kahit anong gamot, hindi tayo magaling.
Mm.
Yun, tumanong na sa, sa mga agri-supply.
Mm.
Yung yung recommend nila yung Convinex.
Ah, yun nga yun nga guys, yung ina-apply niya lang sa ano na napaka-effective daw yung Convinex.
Convinex.
Yung ina-apply niya rin, ini-spray niya lang doon sa may gamot na yun, yung bu- nagbubulutong-bulutong na mamaga yung bibig. At uh, ano ano yung ano pa yung mga ina-apply mo? Ina-apply mo ng vitamins or uh, pinupurga? Anong anong gamot?
Ina, ina-apply, ina-apply ko rin katulad ng pampurga ko, ka, kuan, yung balbasin.
Oh, pinupurga ng balbasin.
Pinaka-effective talaga yun na pampurga, yung balbasin.
Mm.
Sinuso, pagkatapos ko purga yan, sunod na ko ng, injikan ko na ng vitamins, yun na yung Viton.
Vitamins. Mm. At yun nga guys, hindi lang hindi rin pala siya ano, hindi lang siya sabi nga ano, gina-apply rin pa rin niya ng mga gamot, vitamins, tapos yun nga uh, mahalaga rin sa kambing yung pinupurga kasi nga eh, para iwas bansot yun yung uh, ka, kapag ka pinurga yung kambing, tapos may ini-inject rin siya na ano, Vitasol.
Yung vit, Viton na vitamin.
Ay, Viton, Viton na nagam, nagamot vitamins guys. Kaya ayun, maraming maraming salamat guys sa panonood. So yun nga guys, ah uh, herbal lang yung ginagamot niya, yung balat daw ng lumboy tapos yung balat ng sirisas at yun, inilalaga yun pre.
Opo, oo, pre.
<laughs> Wala stick. <laughs> Bakit mo? Bakit? At ayun nga guys, maraming maraming salamat sa mga nagpatapos na nanood ng aking YouTube channel. Marami pa akong ina-apply na mga tip, tutorial sa aking YouTube channel. At uh, kung gusto niyo mga ganong video, please support my YouTube channel. Subscribe and hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload.